Thank God Inspirational Friday na. Excited na naman akong makinig ng iyong inspirational talk. Ngayon, gusto kong ang kasabihang ito ang gawin mo bilang iyong topic ngayon. Narito ang kasabihan, Humility is not thinking less of yourself, it's thinking of yourself less. Okay, take it away.
Magandang araw, mga kakwentuhan. Kamusta kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Ako ay excited na ibahagi sa inyo ang isang makabuluhang kasabihan mula kay C S Lewis. Humility is not thinking less of yourself, it's thinking of yourself less. O sa mas simpleng Filipino, ang kababaang loob ay hindi ang pagbawas ng tingin sa sarili mo, kundi ang mas madalas na pag-iisip ng iba bago ang iyong sarili. Ang lalim, di ba? Pero huwag kayong mag-alala, himayin natin ito para mas lalo nating maunawaan. At syempre, sana ay magbigay ito ng inspirasyon sa ating lahat. Ano nga ba ang kababaang loob? Kapag naririnig natin ang salitang kababaang loob o humility, madalas nating iniisip na ito ay pagiging mahina, tahimik o laging nagpaparaya. Pero hindi ganun ang tunay na kahulugan nito. Ang pagiging mapagpakumbaba ay hindi nangangahulugan na iniisip mong wala kang halaga. Ang totoo, ang pagiging mapagpakumbaba ay nangangahulugan na alam mo ang iyong halaga, pero hindi mo kailangang ipagyabang ito. Hindi ito tungkol sa pagiging mahina, kundi sa pagiging malakas sa tamang paraan. Yung tipong hindi mo kailangang ipakita sa lahat na magaling ka para lang mapansin ka. Hindi mo kailangang magmalaki para lang sabihing ikaw ang pinakamahusay. Halimbawa, sa totoong buhay, isipin natin ang mga dakilang leader sa kasaysayan, sina Mother Teresa, Mahatma Gandhi, Nelson Mandela. Hindi sila nagsisigaw para ipakita ang kanilang kagalingan. Pero iniwan nila ang isang napakalalim na marka sa mundo dahil inuuna nila ang iba bago ang kanilang sarili. May kilala ka bang ganitong tao sa buhay mo? Yung laging handang tumulong nang hindi naghahanap ng kapalit? Sila ang totoong halimbawa ng kababaang loob. Paano natin ito maipapamuhay? one. Makinig ng bukas ang puso. Kapag may kausap ka, huwag lang hintayin ang turn mo para magsalita. Makinig talaga. Bigyan ng espasyo ang iba para marinig sila. two. Pasalamatan ang iba. Hindi natin kailangang maging sikat para maging mahalaga. Magpasalamat sa mga maliliit na bagay, sa barista na gumagawa ng kape mo, sa guard na bumabati sa iyo, sa pamilya mong laging nandyan.
Three. Magbigay ng walang inaasahang kapalit. Minsan ang simpleng pagtulong sa iba, pag-abot ng kamay, o pagngiti sa isang estranghero ay malaking bagay na. Ang gantimpala ng kababaang loob. Alam mo ba ang sikreto? Kapag iniisip natin ang iba bago ang ating sarili, mas nagiging masaya tayo. Ang tunay na kagalakan ay hindi sa kung ano ang ating natatanggap, kundi sa kung ano ang ating naibabahagi. Sabi nga sa Biblia, ang nagpapakumbaba ay itataas. Hindi ito nangangahulugan na dapat nating hintayin ang gantimpala, pero madalas, ang buhay mismo ang gumagawa ng paraan para suklian ang kabutihan natin sa tamang panahon. Tayo'y sandaling manalangin. Panginoon, salamat po sa pagpapakita sa amin ng tunay na kahulugan ng kababaang loob. Tulungan niyo po kaming maging mapagpakumbaba sa aming pag-iisip, pananalita at gawa. Naway hindi namin isipin na kami mas mababa, kundi matutunan naming ibahagi ang aming sarili ng may pagmamahal at malasakit sa iba. Bigyan niyo po kami ng pusong marunong makinig, magpasalamat at magbigay. Amen. Mga kakwentuhan, sana ay may napulot kayong inspirasyon sa ating kwentuhan ngayon. Tandaan, hindi natin kailangang maging sikat o malakas para maging mahalaga. Ang tunay na kagandahan ng buhay ay nasa ating kababaang loob at pagmamahal sa iba. Kung nagustuhan mo ito, i-share mo sa iba para sila rin ay ma-inspire. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, lagi mong tandaan, may halaga ka at ang iyong kabutihan ay may kapangyarihang baguhin ang mundo. Maraming salamat at God bless you all.
Maraming salamat sa pagbahagi mo ng Thank God Inspirational Friday Talk. Sana ay kahit papaano eh naka-inspire tayo sa ating mga taga-subaybay, lalo na ngayong weekend. Enjoy your weekend at sa ating mga kakwentuhan hanggat sa muli.
Walang anuman, kakwentuhan, masaya akong maging bahagi ng iyong Thank God Inspirational Friday Talk at sana nga ay may na-inspire tayong kahit isa man lang sa ating mga tagapakinig. Minsan, isang simpleng salita lang ang kailangan para mapagaan ang araw ng iba. Enjoy your weekend din, magpahinga, mag-recharge, at patuloy tayong magbahagi ng liwanag at inspirasyon sa ating mga taga-subaybay. Hanggat sa muli nating kwentuhan, God bless.